At nagbabalik na naman tayo guys sa ating YouTube channel, Isarog Man. At bago tayo magpatuloy sa ating vlog ay atin muna nga kinukumusta ang ating mga kaibigan dyan sa Paris, dyan po sa Bermuda, ayan, sa ating mga kaibigan. At dyan po sa may Jeddah at sa Israel, ayan, sa ating mga kaibigan. At sa ating mga kaibigan din na nasa Bicol, ayan, na mga nagpapa-shoutout sa atin. Shoutout kay Ariel Dilbo, sa aking utol na si Marvin, ayan, at sa aking kapatid na si Kuya Melvin, at sa aking mga pamangkin, ayan, at sa aking nag-iisang kapatid din na si Minchi, ayan. At sa lahat-lahat ng ating mga followers na patuloy na sumusuporta at pinapanood po ang ating mga ina-upload na video, ay kamusta po kayo, ayan. At andito na naman tayo guys sa grocery. Noong nakarang araw ay nagpa-deliver tayo ng bigas at mga kinahon na mga grocery na binili ng aking asawa. At ngayon ay andito na naman tayo guys sa mall para bumili naman ng grocery kasi yung ibang mga grocery ay naubos na naman. At ganun po guys, kalakas yung mga ibang mga paninda natin, mabilis maubos. Kaya andito ulit tayo guys sa mall para bumili ng mga iba't ibang paninda. Kaya magkasama kami ng aking asawa na nag-grocery at ako po yung may dala nitong kwan, yung cart na ito, ayan, na punong-puno ng mga grocery guys. Ayan, at nagpapasalamat tayo sa ating mga suki. Kahit sabi nga ay hindi pa gaanong kumpleto ang ating mga paninda, ay maraming mga bumibili sa atin. Kaya taos puso tayo nagpapasalamat na patuloy po kayong nabili sa aming maliit na tindahan. Ayan.
At shout out sa ating mga kapitbahay dyan sa Casa Isabel. Ayan. Try ko po sa Saturday or Sunday yung mga nag-request na may pinapahanap na bahay sa akin. Baka mapuntahan po natin. At pero sa Casa Extension ay hindi ko pa po sigurado kung nagpapapasok na po doon. Pero itatry po uli natin kung tayo ay papasokin. Pero pag talagang mahigpit pa po ay siguro antayin na lang po natin na mag-open po talaga sila. Okay, at dito kami sa cashier at nagbabayad na po ang aking asawa. At medyo marami na naman kami ngayon pinamili, guys. Kaya tingnan nyo naman, marami na naman tayong bubuhatin. Ayan. Talagang sacrifice at talagang tiyagaan lang, guys, ang pagtitinda. Sabi nga, kung walang tiyaga, wala tayong aanihin. Ayan. At mabilis si Kuya sa pagre-repack at sa kapag tap ng mga price sa kanyang computer, sa kanyang scanner. Ayan, oh, ang bilis. Okay, hanggang dito na lang muna ang ating vlog at thank you, thank you.